Hey guys, welcome back sa ating channel Diy Mixed Vlog. Ngayon ay i-demo natin sa ating mga viewers itong kung paano ang tamang pag-operate nitong molen. Kung baga sa English ito ay tawag dito ay dough rollers. Okay, ito yung machine na nagpipino sa grano ng ating dough na ginagawang tinapay. Okay guys, let's go! Damo rin ko ano, camera. Ini. Ito yung ano niya, yung turner na nag-a-adjust sa distance ng roller dito.
So dito guys, itong dalawang bakal na to, dito iniipit yung hinalo or masa or yung dough na gagawin tinapay. Dito naman nakalagay sa ibabaw yung <clears throat> lagayan ng extra harina na ipambubudbud dito para wag dumikit sa roller itong dough na ipapasada dito. Lalo na pag masyadong kargado ng tubig, siyempre didikit yan dito. Kaya inaalalayan ng pulbos. Kaya nilagay yung lagayan na yan dito malapit sa roller para suporta na wag dumikit, lalo na yung medyo malagkit talaga na pagkakahalo ng dough. <clears throat> So ang procedure niyan dito sa ito ay para sa mga baguhan lang na aspiring na gumawa ng pagdating sa tinapay. Ito laging tatandaan, lagi naka close fist, laging naka-porma ng kamao pag naglalagay ka sa unang salang mo para yung ano niya kasi, para wag maipit yung kamay mo. Kasi pag nagkataon dyan na hindi naka close fist ang iyong kamay, ang tendency is maiipit yung mga daliri mo dito. Pag ginanito mo pagkalagay, diretso yan, lalo pag malagkit, didikit yung mga daliri mo sa halo, sa masa ng harina, diretso yan didikit. Ngayon, pag naipasok mo na sa una, sasaluhin mo yan dito sa ilalim at kukumpletuhin mo yung haba ng Yung loop hanggang sa matapos. Tapos bahagya mo siya habang umiikot siya, bahagya mo siyang uunat, hahatakin papunta sa'yo. Pagkatapos sa makumpleto yung loop, pwede mo na siyang putulin. Tapos mag-a-adjust ka naman sa distance ng dalawang roller at gagawin mo pa rin ang ganoon pa rin proseso. Uulit-ulitin mo lang habang na umiikot yung loop, bahagya mo naman siyang itutupi papunta sa gitna at puputulin, balik uli sa unang proseso. Tandaan, laging nakakuyom yung palad kasi iniingatan natin ang disgrasya dito, lalo na sa mga baguhan na gustong gumawa ng tinapay. Ganun lang, uulit-ulitin mo lang yung kumpletong proseso sa umpisa hanggang sa maging maganda na yung texture o yung grano ng iyong dough. Tapos adjust ka uli, adjust ka uli hanggang sa makuha mo na yung tamang hinahanap mong kinis ng grano ng dough ng tinapay na pinapasada mo dito sa roller. Okay. Tapos <clears throat> pag gagamit tayo nito, lagi nating unahin lagi ang safety natin. Okay, para hindi tayo magkaroon ng aksidente habang ginagawa natin ang pag <clears throat> gawa ng tinapay. Okay. So ito ay para sa mga baguhan lang na hindi pa naka-experience kung paano i-operate yung ganitong dough rollers. So hanggang dito lang guys, at nagustuhan nyo ang video, paki-like and subscribe. See you in the next video. Paalam!
Anong pangalan nitong binabalot ninyo guys?
Ito, kuan, lumpia, <laughs> hopya.
Yeah. Bakit kailangan balot?
Ha?
Saan ba dadalhin?
Pumunta ng isla.
Bali lahat itong ibabalot dadalhin.
Yung mga binabalot dadalhin sa isla. Doon sa Barangay Hinamok, Salvacion ng Samar Basay.